Good morning, guys! Dito po ako sa NAFCO. Titingin lang po ako ng may gagawin kasi ako, guys. Magla-landscape ako sa likuran ko para ma-close ko yun doon ba. Ito maganda oh. Magla-landscape ako para maganda naman yung aking likuran at maraming gulay maitanim, guys. Ang ganda naman nito oh. Yan ang hahanapin ko. Magagawa ako ng ganyan, guys, oh. So, ganyan lang. Ay, ganito paggawa ng fence, di ba? Pag magkaroon ako ng bahay uli sa Pinas, ganyan ang style ang gagawin ko. Oo, simple lang. Pero maganda. Ayan. Ayan siya lang, guys. Yan ang hinahanap ko. Kung anong bagay dun sa aking likuran. Ito. Ano to? Ay, magkano kayang isa? Napakamahal ang isang piraso. Gusto ko magdala ng sa Pinas. Kaso mabigat kasi siya ipasok sa ano. Ah, ito na pala siya. Diri. Ganyan. Apakan to isa, apakan. 626 tapos 9 yung isa yung kailangan kakulay sa bahay namin. Ito naman ay 699. Mahal, guys. 6992. Binibinta din ang bato. Ah, napakamahal ang bato, guys. Oh. Ayan ang gagawin ko. Ayan. Titingin tayo na. Itong ganito. Ano, binili. Kasi balak ko ngayon, may balak ako ngayon, ang aking mga malunggay, hindi ko ibibinta yung puno na. Gagawin ko na dahon na ibibinta ko. Kasi, ayan, maganda to, matibay, oh. 36, ah, lagayan pala yan ng ano. Hindi pala yan sa binil, para sa pananim. Ayan guys, pupunta tayo dito at maghahanap ako ng, ayan, kagaya sa akin, oh. Ah, pwede pala siyang ganyan lang, oh.
Oh, diba? Ang daming flower. Ayun, wala ako nito sa garden. Titingin ako ng ano, ng puno doon sa likuran para maharang yung hangin, guys. Ito yung ito maganda, oh. Wala ako nito, eh. Masyadong mahal. Masyado siyang mahal. Iba't ibang kulay, guys. Ito meron ako yung ajisay. So, anong itatanim ko? Tingnan nyo, sobrang mahal, oh. Momiji yan, guys. Ang ganda ng Momiji, oh. 3,000 mahigit. Momiji ito. Anong pangalan? Momiji din, pero ano siya, pula. Maglagay kaya ako nito. Kaso sobrang mahal. Sobrang mahal niya, guys. Tingin-tingin tayo. Ito din, oh, maganda, oh. Para hindi masyado. Marami palang klaseng Momiji. Iba't iba. Momiji siya, Momiji, pero iba-iba yung ano ko. Kulay. Ang dami, diba? Ito kasi, pag bibili ako nito marami, pumupunta siya. Meron ako nito sa ano eh, sa backyard, pero pumupunta siya sa ano, pumupunta siya sa kung saan saan. Ano ba to? Mahal din pala ano. Kuha tayo ng cart, bibili tayo niyan at saka ito kasi magla-landscape tayo. Ayan oh, ang ganda oh. Wow. Yung kanalili ko ay namatay. Ayan siya oh. Ito meron ako sa backyard. At ito din bibili ako. Magla-landscape tayo. Diba? Naku, ang daming flowers, guys. Naku. Ang ganda. Wow. Ah, may bougainvillea, oh. Teka saglit, may bougainvillea. Eh, eh.
Bougainvillea, oh. Bili tayo nito, guys. Dito ang ganda, oh. So bibili ako tatlo na, guys, para may tatlo akong bougainvillea sa aking backyard. Ay, ito din, mas super ganda. Wow! Super ganda. Dito din, oh, di ba? Grabing halaman dito, guys. Sobrang dami. Dito sa amin. Kaso medyo kamahalan nga lang kaysa dati ko yung pinapakita ko sa inyo. Dito din yung mga gulay. Ayan, oh, may okra, may talong, mga similya pala, seedlings. Ang dami, ang dami. Oh, di ba? Super dami. Oh, marami sila dito. May sibuyas, oh. Magkano? 200. Ayan, mga similya. Ito maliliit ito. Meron ako yan sa bahay. Ito. Ala, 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 ala. Ayan. Ito naman ay sili na mahahaba. Pangsigang, guys. Pangsigang. Bibili tayo ng dalawa. Wala talagang sayote. Walang sayote. Di ba? Ang dami. Ang dami. Ang hilig kasi ng mga Hapon mag-gardening. Iwan ko sa Pilipinas, wala masyado. Bihira lang yatang mahilig. Halos nabili. Ewan ko lang sa iba ito. Ito maganda pala magaganito, oh. Strawberry yan lahat. Marami akong strawberry doon, di ba? So, gagawa ako ng ganito. Pero nasisira kasi ito eh. Kaya hollow block na lang bibilihin natin.
Hollow block talaga siya guys dito. Wala talagang sayote. Ito naman herbs. Wow. Mas para walang kakaibang ano, tanim. Ay, kamuti. Ang kamuti guys, oh. Mahal. Napakamahal yung kamuti, oh. Iba't ibang klaseng kamuti yan, guys. Ito yung kulay dilaw. Meron ako, diba? Nagtanim ako ng kamuti doon. Hindi pa siya naglabasan yung dahon. Mahirap sila, mahilig sila mga kamuti. So, ito yung aking napili, yung kulay brown para terno sa aking bahay, guys. 428 ang isang block. Kaso, kukulangin siya. Ay, hindi, 300. 388. So, kukulangin siya. Kukuha pa tayo uli. Pupuntahan ko yung ano, gaganyanin ko kasi siya. So, lalagyan natin ng sigarilyas sa likuran ko. Kay, ano, sayang kasi ang space doon, kaya lalagyan natin siya ng Planter box ulit. Ito kasi sobrang mahal. Yan ang gusto ko. Kaso sobrang siyang mahal. 1,164 ang isang piraso ng black. So, ito na lang ako. Kasi at least may gulay tayo. Hindi tayo. Ang gusto ko nga yung ano ay hollow block. Kaso mabigat. At malaki masyado. Pero ngayon, pansamantala sa likod para hindi siya masagwa tingnan. Iterno ko sa concrete doon sa likuran yung kulay ng bricks. Ayan, gaganyanin ko kasi siya guys. Pero ito kasi parang hindi siya hiyang doon. Hindi siya nababagay sa likuran dahil ang medyo maroon or ano bang ano nung kulay doon sa bricks. Basta tama tong ano sa akin o ito. Ito yung aking ano hinala na tatama doon, ano, fit na fit doon sa kulay ng aming concrete at bahay na log. Ayan. So, bahala na yan. Nag-decide na ako. Pero kulang itatanong tayo sa loob kung meron pang silang stock. Ito kasi maganda siya din. Kaso maliit siya at madalis, parang mabilis tumatumba. At hindi siya masyado mabigat, magaan. Ayan. So, magkano nga to? Ito ay medyo kamahalan. Kunti kaysa itong napinili natin. 417. Kaso parang, ano, ganyan siya sana. Oh, ganyan. Oh, ganyan gawin. Maganyan din pala ako sa sunod sa harapan. Box, box. Ning. Oh, dandahan lang muna yung ating pagla-landscape kasi mahina ang ating katawan. Hindi ba ang ganda? So, gagayahin ko yan guys. Pwede na siguro yan. Tapos na tayo guys. Ayoko. Ay, hindi ko alam kung ano. Meron din ganito. Diba? Ay, sana ganito na lang binili ko pala. Ano, diretso na. Ayan, hindi na ako bibili ng... Ay, palpak nakuha na. Hindi na ako bibili ng yung harap-harapan niya. Ay, sayang. Nakabili na ako. Yung ano.
Ayan. Nakabili na ako guys. Yan na yun. Ewan ko kung tayo.
Ito yung sinadya ko din dito, yung talbos ng kamote. Ayan, itatanim punla din to guys. Mahal masyado, ito lang, kukunti lang, di ba? So, kulay dilaw to. Ayan, at nakabili ako ng sili. Ayan na, nandito na yung ating halubak. Inubos ko na yung stock nila. Kunti lang yung stock eh. Di ba ang mahal, 362 at 398 yung isang bundle. Sobrang mahal po niya guys. Ang 100 yen ay nasa 36 pesos. 38 yata ang yen ngayon, 38 pesos. So, times mo sa ano. Mahal masyado. Ang ganda. Diba? Ang halaman ay basket. Yung nabili ko. Mabigat masyado.